Ano ang cravings ninyo today? Ako, itlog na maalat. Perfect ka-partner ng kahit anong pagkain sa ating almusal. Isa talaga sa mga go-to food nating mga Pinoy ang pagkain ng mga itlog. Pero ang itik farm na pinuntahan ni Diego, kakaiba raw ang mga itlog. Bakit kaya? Tara at alamin kung ano na naman kaya ang kinalaman ng siyensya rito.
Kung legit Pinoy almusal ang usapan, hindi pwedeng mawala ang itlog sa ating mga lamesa. Sunny side up, scrambled, o nilaga man yan, you name it, and you got it. Pero hindi lang itlog ng manok ang masarap sa almusal dahil hindi rin magpapahuli ang itlog ng itik na perfect sa kahit anong kainan. Alam nyo ba na ang isang itik o duck ay kaya mangitlog ng 266 kada taon? Kaya naman, ang ilan nating kababayan ginawa na rin itong kabuhayan. Pero kung anong sarap ng itlog ng itik, tila inaalat naman daw ang ilang duck breeder sa Nueva Ecija dahil ang inilalabas na itlog ng kanilang mga itik kumukonti na raw. Bakit kaya? Yan ang ating aalamin sa ating egg-sighting adventure today. What is up? This is Diego with a J. And today nandito tayo sa Nueva Ecija, a province most known for being the largest rice-producing province in the country and also the rice bowl of the Philippines. But hindi lang dyan kilala ang probinsyang ito. Kilala din siya sa itlog na maalat at itlog ng itik. So I'm just so excited na malaman kung bakit nga ba sila kilala dito specifically sa pag-iitlog ng mga itik. Now, before we go to that, puntahan muna natin at kilalanin ang ating wisher.
Ngayon, nandito na tayo sa farm ng ating wisher. Makasama natin si Sir Mark Paul Perez. Sir, magandang araw po sa inyo. Thank you so much po for welcoming us. Na-curious lang ako, sir, kasi hindi naman lahat ng tao ay agad-agad pumapasok sa pagnenegosyo ng pag-iitik. So, pwede niyo bang kwento sa amin, sir, kung paano kayo na pasok? Ito na ba talaga yung hanap buhay niyo o meron pa kayo dating ginagawa?
Noong 2020, medyo humina yung kita sa palay gawa nung tumaas yung mga inputs. Yan. Kaya ako hindi na sapat to sa pamilya, panggastos.
Aha. So, naghanap kayo ng ibang way.
Oo. Nakita ko yung isang kaibigan ko na matagal na rin nag-iitik. Nagpaturo ako. Doon ako nag-start.
So, ano yung mga challenges, sir, na na-encounter nyo nung first nyo nag-itik kayo?
Ayan, sir Han. Yun nga, sir, pagka may stage na ano sila, yung tulad yan, yung naglalagas ng mga pakpak.
Balahibo.
Oo.
Oo, pakpak.
Ayan. Isang cause na yan ng medyo bababa na yung production ng itlog nila. Oh, liliit yung kita. Ganyan. Kung minsan, yung kalamidad, may bagyo, mabubulabog sila, nai-stress sila. Isang cause din yun ng ano.
Pag ano ng production.
Oo, yes sir.
So ngayon, sir, na naglulugon sila, pwede nyo ba kami bigyan ng average na itlog sa isang araw?
Bali sir, naglalaro na lang sir sa 370, 350.
Ayun.
Yes sir, malayo. Oo. Kaya lang po ako hindi nalulugi sa ngayon dahil medyo mataas ang presyo ng itlog.
Ng itlog.
Oo.
Pero sir, kung
Kung mababa ang presyo ng itlog, lugi na. Oo, yun na malaking problema sir doon.
sa itik din ba, sir, meron bang breed? Meron bang variety yan na ginagamit nyo ngayon? Or parang generic lang talaga siya?
Kung ako sir, hindi pa naman nga ganun katagal sa itikan, pero sa ang alam ko sir, may naririnig ako, yung may mga, katulad po nito, mga, kung sabihin nila, yung mga ordinary itik or itik pateros, ganun po ang tawag nila.
Tawag sa kanila. So,
Tapos po, meron naman yung itik Pinas. Ayan, meron itik Pinas. Kaya lang hindi ko pa rin totally alam yung ano ng itik Pinas, mga breed niya lahat.
Yung breed na yun. Okay. Moving forward, sir, sa inyong negosyo, ano sa tingin niyo yung makakatulong sa inyo para mas, again, gumanda, dumami yung itlog nyo, tsaka yung maging standard ba yung size?
Kailangan pa rin ng patuloy na pag-aaral. Oh, magtanong pa rin doon sa mga expert or matagal na talaga sa industriya ng pag-iitik.
Para mas lumawak pa.
Yes, sir.
Well, sir, you are in luck kasi meron tayong mga kaibigan from DOST na actually, sir, this is a research and development sa isang department ng Department of Science and Technology na nakagawa sila ng isang breed. Na research nila, sir, na yung mga breed na nasabi nyo nga, sir, narinig nyo yung Itik Pinas, na meron pala siya, sir, tatlo pang sub na breed na yung production ay maayos, less sila na maano ng sakit, at saka, sir, yung stress level sila mas na-maintain. So, samahan natin Sir Mark ngayon para makita natin or matutunan pa natin from our DOST experts itong breed ng itik na pwedeng makatulong sa kanya na dumami, gumanda, at saka mas lumago pa yung kanyang farm. Tara! Itlog ba ng itik ang hanap nyo? Then, Nueva Ecija is the place to be. Dito kasi matatagpuan ang isa sa pinakamalaking itikan sa bansa na pagmamayari ng kilalang itik breeder na si Renato Ramos o mas kilala sa tawag na Karene. Alam nyo ba na kada araw nakakaani raw siya ng mahigit 12,000 itlog ng itik? Ang dami! So, ngayon kasama natin ang isang naging beneficiary ng naging research and development ng DOST-PCAARRD na tinatawag nating IP Kayumanggi or Itik Pinas. Sir, maraming salamat po sa inyo, sa inyong oras, and for welcoming us sa napakalawak niyang itikan dito sa Nueva Ecija.
Opo.
Pwede niyo po ba kaming kwentuhan nung hanap buhay niyo bago kayo nag-itik?
Ako po eh, noong 1998 po kasi umuwi ako ng Pilipinas at ako po ay naging OFW sa Japan. Halos sa 9 to 10 years po ako nagtrabaho doon. Nung maghigpit po kasi doon, naisipan ko nang umuwi ng 1999. Inabutan ko po ang aking magulang, yung aking tatay, may 2,000 heads ng RTL na yung pagala style. Na doon na po ako nagkaroon ng idea na pumasok po sa ganitong business ng pag-iitikan.
Yung itik, sir, na alam ko ay yung conventional na itik patero. Yun ba, sir, yung ginagamit yung before?
Yes, sir. Opo.
So hanggang ngayon ba, sir, yun pa rin yung ginagamit? Ay, iba na?
Ito pong aking farm is simula po noong 2013, ako nakasama na sa Itik Pinas Multiplier Farm. Lahat po ng itik ko sa ngayon is puro Itik Pinas na.
Itik Pinas na siya, sir.
Opo.
Ngayong Itik Pinas na, sir, ano yung nakita niyong malaking impact nung naging pagsali niyo noong 2013 sa DOST?
Sa Itik Pinas po kasi, number one, malaki ang idinagdag na kita. Yung pong proyekto ng ng DOST-PCAARRD na Itik for Life. Malaki po ang naibigay na income po sa akin.
Ngayon, sir, na meron na kayong ganito kalaki at ganito kalawak na farm, anong masasabi niyo sa mga aspiring naman na mga gusto maghanap buhay ng pag-iitik?
Na yun nga po, lagi ko pong sinasabi sa gusto pong pumasok sa ganitong hanap buhay, humanap po sila ng legit supplier at tamang management nga po. Kailangan po talaga nakatutok tayo dito. Ako nga po, sir, ay nagpapasalamat na nakikilala po yung Itik Pinas at lalo na po ako nakilala ko. Malaki pasasalamat ko sa DOST-PCAARRD saka dahil po sa Itik Pinas.
Kasi meron tayong wisher, sir, no? Meron tayong nangangarap din, kagaya niyo na nagsisimula lang din na mag-iitik. Gusto niya, sir, matuto ng pag-iitik. Gusto niyang malaman yung mga, hindi na sikreto, pero yung mga basics, kumbaga, yung foundation na pagiging successful na mag-iitik. And ang importante dito, sir, gusto rin niyang matutunan kung paano niyo hinandle yung itik Pinas na mga itik. Okay lang ba sa inyo, sir, na makilala niyo siya, ipakilala namin siya sa inyo, at saka maturuan niyo siya?
Opo, tayo naman po ay welcome at napakarami pong OFW na nag-i-inquire po about sa Itik Pinas. Na ako po ang hinanap nila, igina-guide ko po sila.
So, Sir Rene, maraming salamat po ulit sa pag-welcome sa amin dito, saka po sa mga kwento ninyo. Hopefully po may ma-inspire kayo mga manonood natin na mag-venture din dito. At saka hopefully po, again, kagaya po ng ginagawa niya sa mga OFWs, hopefully pati po sa ating mga kababayan sa Pilipinas, maipasa nyo na yung natutunan niyo from the UST.
Bago ang one-on-one na pagtuturo ni Karen kay Mark sa pag-aalaga ng Itik Pinas, aalamin muna natin mula sa isang DOST expert kung gaano nga ba kalaki ang ambag ng kanilang proyekto IP Kayumanggi sa ating mga itik breeders.
Sir, maraming salamat po for joining us. Thank you so much po. Sir, meron kaming narinig, sir, na meron kayong tinulungan na farmer o itik farmer dito mismo sa Nueva Ecija. And before I dive into that, sir, gusto ko lang munang malaman kung meron ba kayong maikukwento sa amin na overview or background ng itik industry dito sa Philippines?
Basically, pag pinag-usapan natin, sir, yung duck industry ng Pilipinas, pinag-usapan natin egg, hindi yung meat type.
Aha.
Yung egg na to, kung of course you are familiar sa balot, So, yun yung Philippine duck egg industry.
Yes, sir.
It contributes 4 billion industry in value.
Revenue, sir.
Yes, a year.
Ay.
Tapos, second next to chicken industry.
So, malaki talaga siya, sir.
Malaki talaga siya. That is why talagang we are supporting this industry. Way back between 2004 to 2008, Halos mag-collapse na. Isa sa mga tinitignan doon is the lack of legit source of quality breeder stocks. Ang itik kasi, pag gusto mo mag-alaga, kinukuha lang yan sa balitan. Wala kang assurance ng quality. Basically, ang ating naging S&T intervention is on organized breeding and selection. Ito kasi yung nakikita natin na pwede tayong may control. In partnership of Bureau of Animal Industry, siya yung naging katuwang natin ng DOST-PCAARRD sa pag-conduct ng ating potential na programa sa pagde-develop ng ating Itik Pinas ngayon. Ano?
So, sir, since nandito tayo sa Itik Pinas na farm, can you kindly explain to us, sir, ano nga ba your Itik Pinas? What is Itik Pinas?
Ang Itik Pinas is brand name na natin yan. So we have three genetic lines of Itik Pinas. IP Itim and IP Kaki. Sila yung mga pure lines. And one is the commercial hybrid line. Anak siya ng dalawang pure line. Ito ngayon yung pinopromote natin sa mga commercial duck egg producers.
Ah, itong hybrid, sir.
That is the hybrid and we call it IP Kayumanggi.
IP Kayumanggi.
Basically, sir, advantages si IP Kayumanggi sa mga breeders kasi meron siyang color dimorphism, ano, nababawasan yung cost of production nila through sexing. May bayad kasi yun eh. 98% up to 100% na lumalabas na IP Kayumanggi, female yon automatic. Mas mataas ang itlog niyan. About 60 to 65 additional eggs ang pwedeng i-provide niya sa'yo per duck per year compared sa traditional.
Sir, para sa ating mga manonood, ano yung mga tips nyo na pwedeng ibigay before they go into this business?
Siyempre, ang unang lagi namin binabanggit, may market ka ba? May market ba yung pupuntahan mo? Kasi yun naman ang negosyo is market. Ang duck raising ay hindi simpleng negosyo. High intensive, malaki ang investment. Kaya kailangan ng matinding pag-aaral at suporta ng bawat stakeholder sa industry.
Okay, narinig niyo na po. Here from Sir Alfred from DOST-PCAARRD. Sir, maraming salamat po sa inyo. Thank you so much.
Sabi nga ni DOST, mga breeder mismo ang the best to answer bakit patok na negosyo ngayon ang pag-aalaga ng itik. At sino pa nga ba ang ating lalapitan kung hindi ang tinaguriang Itik King ng Nueva Ecija na si Karene? Ready na raw siya na ibahagi ang kanyang kaalaman sa ating wisher na si Mark.
Alright guys, ngayon kasama na natin sa iisang lugar ang ating wisher na si Sir Mark at ang isang nag-benefit sa proyekto na Research and Development ng DOST na si Ka Rene. Ka Rene, ano po kayang pwede niyong masabi or masuggest na mga tips kay Sir Mark dahil meron na ho siya pero gusto pa niya mag-expand, lumaki yung kanyang itikan na kagaya nung sa inyo?
Yun nga po, kung papasok po sa ganitong hanap buhay, doon po tayo kukuha sa legit na supplier nung katulad ng Itik Pinas Kayumanggi, at saka nga po yung tamang management. Basta po laging nakatutok lang tayo sa hanap buhay nito. At ang isa pa po, maging parehas tayo sa lahat ng bagay. Huwag po tayong manlamang sa kapwa. Yun po ang isang maganda. Lahat ng akin pong naging kasama sa pag-iitikan, hindi lang po kami isang beses na magsasama, pangmatagalan po kaming nagsasama. Dahil po sa mga binibigay na katulad ko po, magagandang payo at nakilala na po ako sa Itik Pinas, yun po ang lagi kong ibinibigay kahit sino man ang gustong pumasok sa ganitong industriya.
Sir Mark, ano pong masasabi nyo na nandito kayo ngayon sa isang malaking, malawak na itikan? Na syempre sir, in your mind, gusto rin natin na ganito yung maging itikan nyo, sir. So, ano masasabi nyo, sir, sa experience na to?
Ito isang inspirasyon, yung ganito kalawak na poultry ng itikan. Siguro kailangan lang din ng una, tiyaga, tutukan mabuti yung negosyo, huwag iaasa dun sa mga kasama dito sa poultry, hindi pwedeng iaasa lang basta. Habang nag-aalaga tayo ng itikan, patuloy tayo nag-aaral hanggang sa, siguro, katulad nito, kung suswertihin, ganito rin ang abutin, di ba?
Tama, sir. Yun ang gusto natin. And now, sir, nagkaroon kayo ng opportunity of a glimpse of kung ano yung pwedeng maging posibilidad ng farm ninyo. Anong masasabi niyo, sir, na may mga projects na ganito ang Department of Science and Technology?
Isang malaking tulong dun sa tulad kay Kuya Rene, yung suporta ng DOST sa ganyang project na para pa lumago ang hanap buhay, yes, sa itikan at makatulong din si Kuya Rene dun sa katulad kong nagsisimula.
Which now, sir, yun yung opportunity natin ngayon. Again, para po sa ating mga viewers, this is just an example of what DOST, mga projects ng DOST can do in bringing science literally to the people. In today's episode, we've seen the importance and the impact of research and development in solving issues of different sectors and industries. And one in particular is the Philippine duck Industry, kung saan nagkaroon sila ng problema sa pagkakaroon ng madami at may kalidad na mga itlog ng itik. But through the help of the Department of Science and Technology and their research and development, they have come up with an exciting solution. Napatunayan sa kwento ni Sir Rene na sa tulong ng mga pananaliksik, magkakaroon tayo ng mga solusyon sa mga mabibigat ng problema kagaya na kinahaharap nila sa pag-iitik. At hindi lang yan, pwede na ngayong ituro pa ni Sir Rene ang mga natutunan niya ng mga solusyon sa mga nangangarap pa kagaya ng ating wisher na si Sir Mark. This is the beauty of science and technology. This is DOST, bringing science to the people.
Isang malaking tulong para sa mga breeders ng itik ang proyektong ito ng DOST na IP Kayumanggi. Hindi lang nito nasolusyonan ang problema sa kakaunting itlog ng mga itik, naisalba pa nito ang kabuhayan ng marami nating kababayan. At ang pagtulong ni Karene sa kapwa niya duck breeder na si Mark, patunay lamang na sa gitna ng problema, sila-sila rin ang maaasahan ng bawat isa. Kung may na-miss na episode, pwede niyo itong balikan sa aming mga social media platforms. Samahan niyo uli kami sa susunod na episode ng Siyensikat at sabay-sabay nating alamin kung paano nakatulong ang siyensya para tuparin ang kahilingan ng ating mga kababayan. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Dahil ang science is for the people, one DOST for you.